Nakakatuwa talaga ang mga netizens. Kahit simpleng pagfo-follow lang sa Instagram, napapaisip na agad sila ng love story. Gaya na lang ng usap-usapan tungkol kina Pasig City Mayor Vico Sotto at Catriona Gray. Napansin ng mga netizens na nag-followan ang dalawa sa Instagram at bigla na lang naging mainit ang usapan. Aba, parang teleserye kung mag-isip ang mga tao. Sabi ng ilan, baka raw may collaboration project sina Vico at Catriona kaya sila nag-follow. Pero kahit may project o wala, marami ang kinilig. May mga nag-comment pa nga na bagay daw talaga ang dalawa. May nagsabi pa na sana'y magkita na sila ng personal at sana raw ay may mag-video o mag-picture kapag nangyari yon. Samantala, si Alden Richards ay hindi rin nagpahuli. Naging bahagi siya ng The Scar Project ng Belo Medical Group, kung saan kasama niya si Catriona Gray. Sila ang dalawang mukha ng campaign na tumatalakay sa kahalagahan ng pagtanggap sa sarili, kahit may mga pilat o sugat sa nakaraan, literal man o emosyonal. Dahil dito, marami ang natuwa. May mga fans na matagal nang nangangarap na magsama si Alden at Catriona sa isang proyekto. Kaya naman nangyari ito, halos magdiwang ang social media. May mga nagsabi na bagay daw sila. "Catriona and Alden look good together," sabi ng isa. May iba namang nag-request na sana ay magka-love team sila sa isang pelikula o serye. Aba, panalo sa visual, panalo rin sa chemistry. Pero hindi pa rin matalo ang tandem ni Vico at Catriona. Mas naging makulit ang ilang netizens, pinayuhan pa si Mayor Vico na ligawan na raw si Catriona bago pa siya maagaw ng iba. "Sayang naman kung palampasin pa ang pagkakataon," ang sabi ng isa. May isa pa ngang nag-comment na bagay raw si Catriona bilang First Lady ng Pasig City. May mas malakas pa ang hirit, First Lady ng buong bansa, kung sakasakaling tumakbo raw presidente si Mayor Vico sa hinaharap. Sa totoo lang, wala pang kumpirmadong relasyon o proyekto na nagpapahiwatig ng romantic na ugnayan sa pagitan nina Vico, Alden at Catriona. Pero ang mga netizens, talagang creative at mapaglaro ang imahinasyon. Sa simpleng i-follow, isang buong teleserye na agad ang naiisip nila. Nakakatuwa man, nakakataba rin ang puso na makita kung paanong nagkakaisa ang mga tao sa kilig at saya. Sino nga ba ang tunay na bagay kay Catriona? Si Mayor Vico na matalino at principled? O si Alden na charming at artista? Isa lang ang malinaw, sa mundo ng social media, sapat na ang isang follow para maging simula ng isang kwento. Kwentong netizens, kwentong nakakakilig.